Kahulugan ng pating sa panaginip. Ang mga pating ay isa sa mga pinaka nakakatakot na hayop sa dagat para sa ating lahat. Kahit nakakaunti ang mga tao ang maaaring humipo sa kanila. At ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga pating ay may malaking kinalaman sa mga negatibong sensasyon na dulot ng kanilang mga pag-atake. Ang mga panaginip ng mga pating ay halos palaging nauugnay sa mga banta sa ating buhay sa iba't ibang larangan. Ang kahulugan ng pating sa panaginip ay maaaring magpakita na kailangan nating bigyan ng higit na pansin ang mga nangyayari sa ating paligid dahil tayo ay nasa panganib. Ngunit ito rin ay maaaring sumisimbolo ng kawalan ng kapanatagan sa bahagi ng mga may representasyon tulad ng panaginip na ito. Kung gusto mong malaman ng mga detalye kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng mga pating, manatiling nakatutok ng walang takot na atakihin ng mga pating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pating. Ang kahulugan ng nakakita ng pating sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang banta na dati nang naranasan. Ang banta na ito ay darating sa mga larangan tulad ng pamilya, pagkakaibigan, pag-ibig o kahit sa trabaho. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan na nakatago sa loob mo. Ngunit ang katiyakan ay isang bagay na yumanig sa iyong sarili na hindi palaging sa isang nasasalat na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting pating. Isa sa mga pinakakaraniwang panaginip ay ang white shark. Ang kahulugan ng panaginip ng puting pating ay nagpapahiwatig na magkakaroon ng matinding pagkabigo sa isang taong malapit. Maaaring ito ay isang kaibigan, kapareha o iba pang miyembro ng pamilya, kaya oras na upang ihanda ang iyong sarili. Pero sinong sasaktan ka sa mga kadahilanang hindi mo naisip noon? Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng pating. Manatiling konektado sa iyo sa mga taong kakilala mo. Ang kahulugan ng panaginip na inatake ng pating ay isang indikasyon ng pagtataksil ng isang malapit na kaibigan. Ito ay isa sa mga panaginip kung saan ang mga anino ay ang pinakamaliwanag na banta kapag ang mga pating ay naroroon sa gabi habang tayo ay natutulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pating na umaatake sa iba. Ang kahulugan ng pag-atake sa buhay sa isang tao ay isang insecure na indikasyon ng taong mahal mo. Sa panaginip na ito, ang pag-atake ng pating ay nagpapakita ng iyong takot kung may nangyaring kakilakilabot sa taong ipinakita sa panaginip.
Ipinapakita nito ang posibilidad ng mga hindi magandang pangyayari at ang iyong pagmamahal sa mga taong inaatake sa mga pantasya kahit na hindi mo sila pinapansin sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga pating. Ang mga pating na humahabol ay magdudulot ng gulat at saka sa kanila ang maritime territory, hindi atin. Ang kahulugan ng panaginip na hinabol ng isang pating ay maaaring magpahiwatig ng takot sa pagkakanulo, pagkabigo o kahit na isang aksidente sa kalsada. Higit na kapayapaan ng isip ang kailangan, ngunit pansin din sa ating paligid upang hindi tayo magtiwala sa maling tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng pating. Ang kahulugan ng panaginip ng kagat ng pating ay sumisimbolo sa masamang pakiramdam na maaaring paulit-ulit kang ipagkanulo ng isang taong malapit sa iyo. Naghihinala ka na ang mga kaibigan at malalapit na tao ay magtatago para sunggaban at pabagsakin ka. Gumising ka mula sa isang panaginip na tulad nito at ito ay iyong panik. Makakatulong kung mas mapili ka rin sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tuta ng pating. Ang mga cute na pating ay hindi nakakapinsala, ngunit malapit na silang maging mga higanting nilalang sa dagat na nakakatakot sa atin kapag nakita natin sila sa dagat. Ang kahulugan ng panaginip ng isang baby shark ay walang iba kundi isang representasyon ng mga makabuluhang pagbabago na magaganap sa ating buhay. Ito ay hindi palaging nangangahulugan ng isang mabuti o masamang galaw. Doon tayo lalong nagdududa. Ang tanging katiyakan ay ang ilang mga bagay ay hindi na magpapatuloy tulad ng dati. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masunurin na mga pating. Kung mukhang maamo ang pating sa panaginip mo, magandang senyales iyon. Nangangahulugan ito na nakayanan mo ang mga paghihirap sa pamamagitan ng pagtawid sa kalsada sa oras ng kaguluhan. Ang mga problema at pag-urong ay patuloy na lalabas, ngunit nananatili kang matatag upang harapin ang mga ito sa daan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng pating. Ang kapangyarihan upang malampasan ang mga paghihirap ay naroroon sa isang panaginip ng pagpatay ng mga pating. Kapag binisita ka ng mga banta at panganib, ito ay nagpapakita sa mga panaginip tungkol sa mga pating. Ang pangitain ng pagpatay ng pating ay sumisimbolo na malalampasan mo ang ilang mga problema. Minsan hindi natin nakikilala ang ating lakas at dapat ipaalala sa atin ng hindi malay kung hanggang saan tayo makakarating.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na pating. Kapag namatay ang mga pating, magiging mas kalmado ang tubig para sa mga nakatira sa dagat at naghahanap ng makakain. Gayun din ang kahulugan ng panaginip ng isang patay na pating ay nagpapahiwatig ng isang mas mahusay na oras ay magsisimula. Darating ang mabuting balita at maaari mong isantabi ang mga alalahanin. Mag-enjoy ng mas magandang period para hindi ka masyadong ma-stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng mga pating. Ang panaginip na ito ay isa pang magandang senyales. Ang paghuli ng mga pating ay palaging isang sorpresa sa mga naghahanap buhay sa dagat. Ang kahulugan ng panaginip na mahuli ang isang pating ay nangangahulugan ng isang magandang pagkakataon na malapit nang lumitaw upang baguhin ang iyong buhay. Maaari itong ay isang bagay na matagal mo nang pinlano o maaaring dumating ang swerte sa iyo.